Mga kababayan kong senior citizens, makinig kayo. May malaking balita ako para sa inyo ngayong Nobyembre libo at 25 na direktang makakaapekto sa inyong buhay at sa inyong bulsa. Alam nyo ba na ngayong buwan na ito, may mahalagang mga pagbabago sa sistema ng pensyon na dapat ninyong malaman? Hindi ito biro ito ay tunay na pagbabago na maaring magdulot ng malaking pinagkaiba sa halaga ng inyong makukuhang benepisyo. Maraming senior citizens sa buong Pilipinas ang hindi pa nakakaalam ng mga bagong patakaran at requirements na ipinatutupad ngayong taon. At dahil dito, marami ang nawawala ng oportunidad na makatanggap ng mas mataas na pensyon o kaya naman ay nahuhuli sa mga deadlines na napakahalaga. Kaya naman sa video na ito, ating tatalakayin ng detalyado ang lahat ng kailangan yong malaman. Pag-uusapan natin ang mga sumusunod, ano ang eksaktong mga pagbabago sa pensyon? Sino-sino ang mga qualified na makatanggap? Magkano ang bagong halaga ng makukuhang benepisyo? Kailan ang deadline ng mga aplikasyon? At ano ang mga dokumentong kailangan niyong ihanda? Hindi lang yan. Ibibigay ko rin sa inyo ang step by step guide kung paano mag-apply, kung saan kayo pupunta, at kung paano maiiwasan ang mga common mistakes na ginagawa ng karamihan. Mayroon din akong special tips para sa mga senior citizens na may existing pension na may mga dagdag na benepisyo kayong pwedeng makuha na baka hindi pa ninyo alam. Tandaan, oras ay ginto. Bawat araw na lumilipas ay maaaring opportunity na nawawala. Ang impormasyon na ito ay hindi lang para sa inyo, pwede rin nyong ibahagi sa inyong mga kaibigan, kapitbahay, at mga kamag-anak na senior citizens din sama-sama tayong matututo at sama-sama tayong makikinabang. Kaya mga lolo at lola, kung gusto ninyong masiguro na hindi kayo mauhuli at makukuha ninyo ang lahat ng benepisyong nararapat sa inyo, panoorin niyo ang video na ito mula simula hanggang dulo. At kung nakatulong sa inyo ang impormasyong ito, pakiusap lang ay like niyo ang video na ito para mas maraming senior citizens ang makakita at makaalam din ng mahalagang balitang ito. Ang inyong isang like ay makakasab ng pensyon ng iba pang matatanda sa ating bansa. Mga mahal kong kababayan, ngayon ay ating sisimulan ang detalyadong pag-uusap tungkol sa mga pagbabagong ito. Umupo kayo ng maayos, kumuha ng papel at ballpen kung kinakailangan, dahil ang mga impormasyong ito ay napakahalagang tandaan at isulat. Una sa lahat, dapat nating maunawaan kung bakit nangyayari ang mga pagbabagong ito sa sistema ng pensyon. Ang gobyerno ng Pilipinas ay patuloy na nagsusumikap na mapabuti ang kalidad ng buhay ng ating mga senior citizens. Alam naman natin na ang mga matatanda ay nagambag na ng napakaraming taon sa ating bansa, nagpagod sa trabaho, nag-alaga ng pamilya, at naging bahagi ng pagbuo ng ating lipunan. Kaya naman, nararapat lamang na sa kanilang pagtanda ay mayroon silang sapat na suporta mula sa pamahalaan. Ang Nobyembre libo at 2025 ay markado bilang isang mahalagang buwan dahil dito ipinatutupad ang mga bagong alituntunin na matagal ng pinag-aralan ng iba't ibang ahensya ng gobyerno hindi ito basta-basta pagbabago na ginawa ng walang pag-isip. Maraming research, consultation, at planning ang ginawa para masiguro na ang mga pagbabagong ito ay tunay na makakatulong sa ating mga senior citizens. Ngayon, pag-usapan natin ang unang mahalagang pagbabago. Ang halaga ng pensyon na matatanggap ng mga senior citizens ay dumaan sa adjustment base sa kasalukuyang cost of living sa Pilipinas. Alam naman nating lahat na tumataas ang presyo ng bilihin ang bigas, ang gulay, ang karne, ang gamot, ang kuryente, ang tubig, lahat ng bagay ay mas mahal na ngayon kumpara noong mga nakaraang taon. Kaya naman, ang gobyerno ay nag ng pension amounts para siguraduhin hindi nahuhuli ang mga senior citizens sa pagtaas ng mga presyo. Ang ibig sabihin nito, kung dati ay tumatanggap kayo ng isang partikular na halaga bawat buwan, mayroon ng adjustment na ipinatupad ngayong Nobyembre. Ang adjustment na ito ay hindi pareho para sa lahat dahil nakabase ito sa iba't ibang factors. Depende ito sa kung ilang taon na kayong senior citizen, kung aling kategori kayo na bibilang kung kayo ba ay galing sa government service, sa private sector, o kaya naman ay self-employed noong kayo ay nagtatrabaho pa. Para sa mga dating government employees, ang adjustment ay medyo mas mataas dahil ang kanilang pension ay nakalink sa Government Service Insurance System obssis. Ang JIS ay regular na nag-review ng kanilang pension scheme para masiguro na ang mga retirees ay nakakakuha ng fair amount base sa kanilang years of service at sa kanilang contributions noong sila ay nagtatrabaho pa. Kung kayo ay may 20 years or more na serbisyo sa gobyerno, ang increase na ito ay makikita ninyo sa inyong monthly pension starting this November. Samantala, para naman sa mga dating private sector employees na nakakover ng Social Security System o LARES, mayroon din corresponding increase pero ang computation ay medyo iba. Ang SADA ay may sariling formula na ginagamit base sa average monthly salary credit ng isang retiree at sa total number of contributions na naibayad nila throughout their working years. Kaya kung kayo ay nag-contribute ng mas matagal at mas mataas na amount, mas malaki rin ang increase na inyong matatanggap. Nayon, isa pang mahalagang punto na dapat ninyong malaman hindi automatic na makikita ninyo ang adjustment na ito sa inyong yin o sa inyong pension release. May proseso pa rin kailangang sundin. At dito nagsisimula ang problema ng maraming senior citizens. Marami ang nag-aasum na automatic na kaya hindi na nila ginagawa ang kailangang steps at sa huli ay hindi nila natatanggap ang dagdag na benepisyo na dapat ay sa kanila. Kaya naman, pakinggan nyo ako ng mabuti. Ang unang hakbang na kailangan niyong gawin ay mag-verify ng inyong records. Pupunta kayo sa pinakamalapit na RAEA o branch, depende sa kung saan kayo naka-affiliate. Dalhin niyo ang inyong valid ye, ang inyong senior citizen ye, at kung mayroon kayo, dalhin din niyo ang inyong latest pension stub or proof of pension receipt. Mahalaga na kumpleto ang mga dokumentong ito para hindi kayo pabalik-balik. Pagdating ninyo sa office, magtanong kayo sa information desk kung saan kayo dapat pumila para sa pension verification and adjustment. Sasabihin nila sa inyo kung anong window o counter kayo pupunta. Huwag kayong mahihiyang magtanong trabaho nila ang tumulong sa inyo. At tandaan, karapatan inyo ang makatanggap ng serbisyong ito dahil taxpayer kayo at kontributor kayo ng maraming taon. Sa counter, sasabihin niyo sa personnel na gusto ninyong mag-verify ng inyong pension records at gusto ninyong malaman kung applicable ba kayo sa November 2000 at 25 pension adjustment. Ang personnel ay mag-check ng inyong records sa kanilang computer system. Makikita nila doon ang inyong complete work history, ang inyong total contributions, at ang inyong current pension amount. Based doon, masasabi nila sa inyo kung magkano ang adjustment na matatanggap ninyo. Ngayon, may mga senior citizens na makakarinig ng balitang hindi sila qualified sa adjustment. Huwag kayong mabibigla kung mangyari ito sa inyo. May mga specific reasons kung bakit may mga hindi qualified. Una, kung kakatapos lang inyong mag-retire at nagsimula lang kayong tumanggap ng pension nitong mga nakaraang buwan, possible na hindi pa kayo covered ng adjustment na ito dahil may minimum period na kailangan mong maging pensioner before you qualify for adjustments. Pangalawa, kung may pending case kayo or may discrepancy sa inyong records, kailangan munang ayusin 'yon bago kayo maka-qualify. Pangatlo, kung hindi complete ang inyong contributions or may gap sa inyong payment history, maaaring hindi rin kayo kasama sa adjustment. Pero huwag kayong mawawala ng pag-asa kung sakaling hindi kayo qualified ngayong round. Ang government ay patuloy na nag-announce ng iba't ibang programs at assistance para sa senior citizens. May mga supplemental benefits na maaari pa rin i-apply, may mga special grants, at may mga local government programs na tumutulong din sa mga matatanda. Kaya kahit hindi kayo qualified sa National Pension Adjustment, mayroon pa ring ibang paraan para makatanggap ng financial assistance. Ngayon, pag-usapan naman natin ang mga bagong requirements na ipinatupad. Ito ay isa pang mahalagang aspeto ng mga pagbabagong ito. Simula ngayong Nobyembre 2000 at 25, ang lahat ng senior citizens na tumatanggap ng pension ay kailangang mag-undergo ng annual verification process. Ano ba ang ibig sabihin nito? Simple lang bawat taon, kailangan niyong pumunta sa designated office, o kaya naman ay mag-submit ng mga specific documents para verify na kayo ay buhay pa at aktibo pa rin tumatanggap ng pension. Bakit kailangan ng ganitong proseso? Hindi ito para pahirapan kayo. Ang totoo nito, maraming instances kasi sa nakaraan na may mga taong patuloy na tumatanggap ng pension, kahit na ang dapat na pensioner ay pumanaw na. May mga pamilya na hindi nag-report ng pagkamatay ng kanilang senior citizen relative at patuloy na nini-withdraw ang pension. Ito ay illegal at considered as fraud. Kaya naman, para maiwasan ang ganitong sitwasyon at para masiguro na ang bawat piso ng pension fund ay napupunta sa tamang tao, kailangan ng annual verification. Ang verification process ay hindi naman masyadong komplikado. May dalawang paraan para gawin ito. Una, ang traditional way pupunta kayo mismo sa RAEA o GSI's office at magpa-verify personally. Dadalhin niyo ang inyong senior citizen li, valid government issued li, at isang recent utility bill or any proof of residence. Pagdating niyo doon, may special lane para sa senior citizens na mas mabilis ang pila. Maghihintay kayo ng konti, tatawagan ang inyong numero, at pagdating sa counter, magpapa-picture kayo at magbibigay ng inyong documents. Ang buong proseso ay tumatagal lang ng mga 15 to 30 minutes, depende sa dami ng tao. Ang pangalawang paraan naman, na mas convenient para sa mga senior citizens na mahirap ng lumabas ng bahay o kaya naman ay may mga health issues, ay ang online verification. Tama ang inyong narinig may online option na ngayon. Pero para magawa ito, kailangan niyong mayroon ng registered account sa website ng Zaya OBSIS. Kung wala pa kayong account, maaari ninyong hilingin sa inyong mga anak, apo, o kaya naman ay trusted family member na tulungan kayong mag-register. Para sa online verification, kailangan ninyong mag-upload ng clear photo ng inyong face, holding your valid e beside your face para makita na ikaw nga mismo ang nag-verify. Kailangan din ninyong mag-submit ng scanned copies or clear photos ng inyong required documents. Once submitted, ang verification ay usually na-process within 5 to 7 working days. Makakatanggap kayo ng confirmation email or RARLES na successful ang inyong verification at ang inyong pension ay patuloy na may release without interruption. Ngunit may isang mahalagang reminder kung hindi kayo mag-verify within the prescribed period, ang inyong pension ay temporarily suspended. Hindi ibig sabihin na mawawala na or ma-forfeit, pero hindi kayo makakatanggap ng monthly pension hanggang sa hindi kayo nag-verify. Kaya napakahalagang tandaan ang deadline ng inyong verification. Usually, ang verification period ay binibigyan ng tatlong buwan window ibig sabihin, if ang inyong birth month ay halimbawa January, pwede kayong mag-verify anytime from November to January. Binibigyan ng maluwag na panahon ang mga senior citizens para walang rush at para convenient sa lahat. Isa pang pagbabago na dapat ninyong malaman ay tungkol sa mode of payment. Dati, maraming senior citizens ang tumatanggap pa rin ng pension through checks na kailangan pangdalhin sa bangko para ma-encash. Pero mayong 2,000 at 25, ang gobyerno ay nag-push na ng full digitalization. Ibig sabihin, lahat ng pension payments ay dapat nang dumaan sa bank accounts o kaya naman ay sa authorized payment channels tulad ng remittance centers or wallets. Kung wala pa kayong bank account, ito na ang tamang panahon para mag-open ng isa. Maraming bangko ngayon ang nag-aalok ng special accounts para sa senior citizens na walang maintaining balance requirement at walang monthly fees. Ang mga major banks tulad ng Landbank, Yi, Yi, Metrobank, at iba pa ay lahat ay may senior citizen-friendly accounts. Ang proseso ng pag-open ng account ay simple lang dadalhin nyo lang ang inyong two valid aids, senior citizen Yi, at isang initial deposit na usually ay limang daan pesos lang. Once na meron na kayong bank account, kailangan nyong a-enroll ito sa RAREA OGSIS as your pension receiving account. Pupunta kayo sa branch, mag-submit ng enrollment form, at magbibigay ng certified true copy ng inyong bank account details. Within 2 to 3 pension cycles, matransfer na ang inyong payment method from check to bank deposit. At ang maganda pa dito, mas mabilis ang release ng pension through bank deposit kumpara sa check. Usually, first day pa lang ng release month, nakakredit na sa account niyo ang inyong pension. Para naman sa mga senior citizens na talagang walang akses sa bangko dahil malalayo ang kanilang lugar or may ibang valid reasons, may alternative payment options pa rin. Pwede kayong makatanggap through authorized remittance centers tulad ng El Willier, Cebuanal Willier, Palawan Pawnshop at iba pa. Ang remittance centers na ito ay meron ng partnership with EAE at Bsis, kaya secure at safe ang transaction. Binibigyan lang kayo ng reference number at darating sa inyo through text message ang notification na available na ang inyong pension for pick-up. Pupunta lang kayo sa pinakamalapit na branch, magpapakita ng valid J, at may release sa inyo ang inyong pension in cash. Ngayon, pag-usapan naman natin ang tungkol sa mga additional benefits na maaaring hindi alam ng maraming senior citizens. Bukod sa regular monthly pension, may iba pang financial assistance programs na available. Una dito ay ang 13th month pension benefit. Parang sa mga employed individuals na tumatanggap ng 13th month pay, ang mga pensioners din ay may karapatan makatanggap ng additional 1 month worth of pension bawat taon. Ito ay usually released during November or December, perfect timing para sa Christmas season. Pero alam nyo ba na hindi lahat ng pensioners ay automatically nakareceive nito? May mga kailangan pang requirements na kumpletuhan. Una, dapat complete ang inyong annual contributions noong kayo ay employed pa. Pangalawa, dapat walang gaps o missing payments sa inyong records. Pangatlo, dapat updated kayo sa lahat ng verification requirements. Kaya kung hindi kayo nakakatanggap ng 13th month pension benefit, check niyo kung compliant ba kayo sa lahat ng requirements na ito. Mayroon ding special assistance programs para sa mga senior citizens na may specific medical conditions or disabilities. Halimbawa, kung kayo ay may maintenance medications para sa diabetes, hypertension, heart disease, or other chronic conditions, pwede kayong mag-apply for additional medical allowance. Ito ay separate pa sa regular pension niyo at specifically designated para sa inyong medical expenses. Ang halaga ay nag-vary depending sa severity ng condition at sa recommendations ng inyong attending physician. Para mag-apply ng medical allowance, kailangan niyong mag-submit ng medical certificate from licensed physician detailing your condition, ng prescription ng inyong maintenance medications, at ng proof of expenses kung mayroon kayo. Ang application ay ifa-file sa Special Claims Unit ng AIA o Gsis, at ang processing time ay usually 30 to 60 days. Once approved, ang additional allowance ay idadagdag na sa inyong monthly pension, or kaya naman ay ibibigay as a lump sum amount depende sa policy. May isa pang benefit na hindi alam ng karamihan ang funeral assistance benefit. Alam naman nating lahat na ang pagpanaw ng isang tao ay hindi lang emotional burden para sa pamilya, kundi financial burden din ang expenses ng living ay napakataas ngayon. Kaya naman, ang iaaya at bisis ay nag-aalok ng funeral assistance benefit na pwedeng ay claim ng immediate family members kapag pumanaw ang pensioner. Ang halaga ng funeral benefit ay umaabot na ngayon ng up to 50,000 pesos depende sa circumstances at sa contribution history ng deceased pensioner. Para maklaim ito, ang surviving family members ay kailangan mag-submit ng death certificate ng proof of relationship sa deceased ng funeral contract or official receipts from the funeral services provider. At ng notarized claim form ang processing nito ay mas mabilis kumpara sa ibang benefits dahil naintindihan ng government agencies na kailangan ng immediate financial assistance ng mga naulila. Bukod pa dito, may mga local government units na nag-aalok din ng additional assistance para sa senior citizens. May mga barangays na may monthly allowance para sa indigent senior citizens. May mga cities at municipalities na nag-aalok ng free medical check-ups, free medicines, at libre transportation para sa senior citizens. Kaya importante na aktibo kayong nakikipag-ugnayan sa inyong barangay officials para malaman nyo ang lahat ng available programs sa inyong area. Ngayon, gusto ko ring pag-usapan ang mga common mistakes na ginagawa ng mga senior citizens pagdating sa kanilang pension. Una, ang hindi pag-update ng contact information. Maraming seniors ang lumilipat ng address o papalit ng phone number pero hindi nila ina-update sa Raya o SIS. Ang problema dito, kapag may importante announcements o may kailangan mag-verify ang agency, hindi kayo na-reach. At dahil dito, may instances na nami-miss ninyo ang importante deadlines or notifications. Kaya ang advice ko, anumang pagbabago sa inyong personal information address, phone number, email address, civil status kailangang ay report agad sa RAREA or CIS. May update form na available sa kanilang offices or pwede ring gawin online kung mayroon kayong registered account. Ang proseso ay simple lang at free of charge. Pangalawa, ang hindi pag-file ng required documents on time. May mga deadlines ang bawat requirement, at unfortunately, maraming senior citizens ang napag-iwanan. Kapag na-miss ninyo ang deadline, maaaring masuspend temporarily ang inyong pension, or kaya naman ay hindi kayo maka-qualify sa certain benefits. Kaya importante na regular kayong nag-check -che ng notifications from Laya, or CIS, or kaya naman ay may designated family member kayong tumutulong sa inyo para matrack ang mga ganito. Pangatlo, ang hindi pag-report ng mga significant life changes. Halimbawa, kung kayo ay nag-asawa ulit pagkatapos maging widow or widower, kailangan nyong a-report ito. Kung mayroon kayong bagong dependents, a-report din kung bumalik kayo sa workforce at nagtrabaho ulit, dapat a-report. Ang mga ganitong life changes ay may implications sa inyong pension benefits, kaya dapat transparent at honest kayo sa pag-report. Ang isa pang mahalagang bagay na gusto kong i-emphasize ay ang pag iwas sa mga scammers at fraudsters. Unfortunately, maraming masasamang loob na nagtatarget ng senior citizens, lalo na pagdating sa pension-related matters. May mga tumatawag na nag-claim na galing sa kaya or jizz, nagsasabi na may problema sa inyong account at kailangan nyong magbigay ng personal information, or kaya naman ay kailangan nyong magbayad ng certain amount para ma-release ang inyong pension. Mga mahal ko, pakinggan nyo ako hindi kailanman tatawag ang legitimate government agencies para humingi ng sensitive information over the phone. Hindi rin sila hihingi ng payment para lang ma-release ang pension nyo. Lahat ng transactions ay dapat ginagawa sa official offices or through official online portals. Kaya kung may tumatawag sa inyo at suspicious ang dating, huwag kayong magbibigay ng kahit anong information. Eh, verify nyo muna sa official hotline ng SAE or CIS kung legit ba ang tawag. May mga instances din na may lumalabas na mga fake websites or fake social media pages na nag-claim na affiliated sa area or CIS. Nag-aalok sila ng instant pension increase or special benefits basta mag-register kayo at magbigay ng personal details. Ito ay scam at marami ng senior citizens ang naging biktima. Ang official websites lang ng iaaya ay iaaya, gov, yay, at ng cheese ay cheese, gov, e walang iba. Kaya mag kayo at always verify the authenticity ng kahit anong website or page na nagclaim na government affiliated. Sa pagtatapos, gusto kong a-remind sa inyong lahat na ang mga pagbabagong ito ay ginawa para sa inyong kapakinabangan. Ang government agencies ay patuloy na nag-work para mapabuti ang sistema at para masiguro na ang bawat senior citizen ay natatanggap ang benepisyong nararapat sa kanila. Pero kailangan din ng active participation ninyo. Hindi pwedeng passive lang kayo at maghihintay na dumating na lang ang benefits sa inyo. Kailangan ninyong magtake ng initiative to verify your records, update your information, comply with requirements, at magstay informed about changes and updates. Kaya ang hiling ko sa inyo, huwag kayong mag-atubili na magtanong. Kung may hindi kayong maintindihan, pumunta sa RAE or GSI's office at mag-consult. Kung may doubts kayo, a clarify. Kung may problem sa inyong pension, a report agad. Huwag kayong mahihiya dahil karapatan nyo ang makatanggap ng proper assistance at serbisyo. At huwag kayong mawawala ng pag-asa kung may mga challenges. May solusyon sa bawat problema, kailangan lang ng patience at proper guidance. Tandaan, kayo ay nag-contribute ng maraming taon sa gobyerno nagbayad kayo ng taxes, nag-contribute sa rarea or nag nagtrabaho ng maayos para sa bayan. Ngayong kayo ay senior citizens na, oras na para ang gobyerno naman ang mag-serve at mag-provide para sa inyo. Kaya gamitin inyo ang inyong rights, kunin inyo ang benepisyong para sa inyo, at samantalahin ang lahat ng available programs at assistance na inaalo. At sa mga kabataan na nanonood nito, tulungan niyo ang inyong mga lolo at lola, tatay at nanay sa pag-navigate ng mga prosesong ito. Maraming senior citizens ang hindi masyadong familiar sa technology o kaya naman ay may difficulty na sa mobility. Ang inyong tulong ay napakahalaga. Samahan niyo sila sa pag-apply, tulungan niyo sila mag-register online, gabayan niyo sila sa bawat hakbang. Ito ay hindi lang tumutulong sa kanila financially, kundi nagpapakita rin ng inyong love at respect sa mga nag-alaga at nagpalaki sa inyo. Salamat sa inyong lahat sa pakikinig hanggang dulo ng video na ito. Umaasa ako na nalinawan kayo at natulungan ng mga impormasyong ito. Kung mayroon pa kayong mga katanungan, mag-iwan ng comment sa baba at susubukan kong sagutin lahat. At kung nakatulong talaga sa inyo ang video na ito, pakiusap lang ay like nyo para mas maraming senior citizens ang makakita at makaalam din ng mahalagang impormasyong ito. Ashare din nyo sa inyong mga kaibigan at pamilya na senior citizens ang isang simple share ay maaaring makapag-save ng pensyon ng iba. Maraming salamat at God bless sa inyong lahat.